Naalala ko lang yung sinabi mo sa akin. Yan din ang sinabi sa akin ng Tita Jade mo. Ang daddy mo. Sabi nila sa akin, hindi nila ako iiwan. Nagmakaawa ako sa kanila. Pero ginawa pa rin nila.
Mami! Mami, iba naman po ako sa kanila eh. Ako, Mami. Mami, hindi, hindi po kita iiwan. Promise po. Promise, Mami. Hindi, hindi po kita iiwan. Promise.
Liar! Ilang beses ka nang nagtangkang tumakas. Kaya wala na akong tiwala sa'yo!
Mami, promise. Promise, Mami, hindi kita iiwan. Promise po. Promise, Mami. No, Mami. Ah! Ay, Mami! Mami, nawakas na tayo! Ah!
Bukoy, parating na kami, ah.
Kakarating ko lang din eh. Oo, malayo pa pa ng galingan ko eh. Saan na ba kayong banda? Ganun ba? O sige, hintayin ko kayo rito. Uy, bilisan niyo. Nakita ko ulit yung babae. Papalabas ng hotel. Okay, papalis na.
O sige, malapit na malapit na kami, Bukoy.
Malayo pa ba kayo? Bilisan niyo, Danilo. Sige, sige. Boss, boss. Yung babaeng hinatid niyo ng van, nakilala ko kasi siya eh. Saan siya papunta?
Ah, sa airport po, sir.
Airport.
Opo.
Sige, salamat. Emma, Danilo. Papunta raw siya sa airport. Nasaan na ba kayo? Bilisan niyo. Bilis, bilis, bilis. Bukoy, tara, sakay, sakay na!
Dali!
Okay, okay. Ito, ito yung susi na dekot ko sa kwarto ng mami mo, ha? Sandali. Tutulungan kita. Ipunin mo lahat ng natitira mong lakas. Itatakas kita, ha? Sandali.
Hindi lang mga paa mo ang mapaparalyze ngayon, Mookie. Pati na rin ang buo mong katawan. But don't worry. Mommy's here to take care of you.
Diyos ko, tulungan mo kami. Asan mo? Ang daming susi. Diyos ko naman. Sandali lang, ha? Oo. Oo.